Pinadala na po ang Negros Occidental Council ng memorandum ukol sa Scout Survival to Promote Self-Reliance.
Sige, ipatawag mo lahat ng Scout Coordinator para ibahagi ang memorandum. At ilagay mo ang petsa, oras, at lugar para sa pagpupulong.
Maraming salamat, sir. Magandang umaga, Scout Coordinator. Maaari ba kayong dumalo dito sa Scout Division Office para may ibibigay kami sa inyo? Maraming salamat.
Scout, salute! Sir, magandang araw, sir.
Maraming salamat sa inyong pagdalo at kasama ko ngayon ang ating tagapanguna, si Scout Bawaan. Kaya namin kayo pinatawag dahil nagpadala ng memorandum ang Negros Occidental Council ukol sa Scout Survival to Promote Self-Reliance sa paparating na September 30, 2025, 1:00 ng hapon sa Scout Division Office, magkakaroon tayo ng pagpupulong tungkol sa Scout Survival to Promote Self-Reliance. Tatalakayin natin ang importanteng kaganapan sa loob ng 3 araw. At ang isasagawang pagpupulong ay tungkol sa pagdiriwang ng programa sa loob ng 3 araw ng Oktubre 1 hanggang Nobyembre 1. Maraming salamat. Inaasahan ko na kayo ay babalik upang makapagdalo sa ating pagpupulong. Maraming salamat.
Scout, magpasalamat kay sir. Salamat, sir.
Araw na ng pagpupulong.
Scout, salute! Sir, magandang hapon, sir.
Maraming maraming salamat sa inyong pagbalik. Bago tayo magsimula, ibigay ko muna ito kay Sir Bawaan.
Salamat sa inyong pagbalik. Pinapahalagahan ko ang inyong presensya. At sa ating pagpapatuloy, ibibigay ko muna ito kay Scout
Bago tayo magpatuloy, maaari niyo bang lagdaan ito upang mapatunayan na kayo ay dumalo? Maraming salamat. Kumpleto ba lahat ng dumalo?
Yes, sir.
Sige, kung ganon, magsimula na tayo. Ang una nating tatalakayin ay kung kailan, saan, at kung sino ang makikilahok sa kaganapang ito. Una, kailan? Ayon sa Negros Occidental Council, dahil walang pasok sa araw na ito, maaring sa Oktubre 20 hanggang 23, 2025. Pangalawa ay kung saan. Napag-ayunan namin ni Sir na sa Escalante National High School na lang natin gaganapin ang programang ito. At ang panghuli, dahil survival ito, ang maaring makilahok sa kaganapang ito ay mga scout na 15 hanggang 18 taong gulang. Sang-ayon ba ang lahat?
Yes, sir.
Sang-ayon?
Yes, sir.
Sige, pangalawa, ano ang mga gagawin sa loob ng 3 araw? Una, cooking survival. Sa cooking survival, bigyan lang natin sila ng bigas at sila na ang bahala kung paano nila ito lulutuin. Pangalawa, 2 nights of forest. 2 gabi sila sa loob ng kagubatan at sila nang bahala kung saan sila matutulog. Pangatlo, hunting. Sila ang bahala na maghanap ng kanilang pagkain sa loob ng 3 araw. At ang panghuli ay knotting. Tuturuan natin sila kung paano magtali ng lubid. Ang pangatlo nating pag-uusapan ay kung sino ba ang iba nating kalahok. Sang-ayon ba kayo lahat na ang lahat ng inyong adult leader sa paaralan ninyo ay makikilahok upang magbantay sa ating mga scouts sa kaganapang ito?
Yes, sir.
Sang-ayon?
Yes, sir.
Ito lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. May itatanong pa ba kayo?
Wala na po.
Isasuggest o idadagdag?
Sir, may sasuggest po ako.
Carry on.
Sa huling araw, pwede tayo magdagdag ng obstacle relay.
Pwede rin. Sekretarya, maaari mo bang idagdag yan? Dahil wala na kayong katanungan at isasuggest o idadagdag, sekretarya, maaari mo bang kunin ang katitikan Upang malagdaan natin, sir. Maraming salamat. Sekretarya, maaari mo bang iprenta yan upang maibahagi mo sa lahat ng mga dumalo ngayon? Yes, sir. Maraming salamat. Maaari mo bang ilagdag yan ang sulat natin na pagpupulong? Magkakaroon pa tayo ng pagpupulong sa susunod. Nakasulat na lahat ng detalye dyan. At sa ngayon, ibigay ko muna ito kay Sir Gawaan.
Maraming salamat sa inyong pagdalo. Inaasahan ko na marami sa inyong scout ang makakapunta at inaasahan ko na maging tagumpay ang ating kaganapan. Maraming salamat.
56, 74! Scout, magpasalamat kay sir. Salamat, sir.
Salamat, Sir. Leon.